Dito naman po kami ngayon mga idol sa simbahan, oh. Simbahan po ito. Tapos yung malaking puno dito nawala na. Yan po, ginagawa ng kuwan ay. Pinoploringan na mga idol. Ayan po, oh. Para malaki ang parkingan. Tapos atam na ng mga kuwan, mga halaman sa gitna. Atam na ng mga halaman sa gitna. Ayan po ang simbahan, oh. Ayun. Simbahan ng Lopez, Quezon, mga idol. Ano?
Ito lang.
Tatlo?
Ito yung bago, ito yung luma. Hindi daw yung kagaya ng mga plano sa ano.
Bombero. Yan. Dito po ang bombero.
Diba dati may kaibigan tayo dyan?
Eh, ay, wala na yan.
Nasaan na pa ba yun?
Oo. Huwag kang ano. Ah, bombero po. Ayan po. Nakalampas na. Tapos ito po yung munisipyo ng Lopez po, mga idol.
Yan ang gusto ni Ate. Burger tayo. One take one. Wala ka tayo paparty. Pinaalis ka ba dati? Kabayo.
Oo na, mulaga na.
Kaya,
Oo, mulaga na.
ikaw na ang Saglit lang naman tayo eh.
Yan po ang bilihan ng gamot yan. Ito po, oh. Yan, yan ang bilihan ng gamot. Dito po kami naglugaw kagabi.
Dati dyan kami nagbilang lugaw.
Kagabi diyan kami naglugaw. Traffic ba? Ito, oh. Ay, ano, may ginagawang karsada dyan pala. May ginagawang karsada.
Kaya traffic.
Traffic na, idol. Ayun po, oh. Mauulan lang dito, may tubig pa, mga idol. Nabaha, ayun, oh. Naagos pala. Tubig, ayun, oh. Kaya nagka-traffic ay mayroong ginagawang karsada doon sa una-unahan. Bilihan naman ng cellphone yan, mga idol, oh. Yan. Aba, talaga naman. Tagal ng traffic. Traffic na, mga idol dito. Oh, umuna pa yung isa, oh. Alam, may ginagawang karsada. Yan, ang wala sa ano, sa tayo. Ito po ang ginagawang karsada dito, mga idol. Yan. Yan.
Bako-bako. Butas-butas. Mga idol. Dito po kami pupunta sa Prince City ba yan? Ah, Prince City ba yan?
Friends.
Ah, pre- dito ba tayo?
Dito no, sa bilihan ng mga kape.
Ah, doon sa isa?
Oo, wala man dyan kape.
Ah, doon pala tayo.
Ay, gaan tayo dyan.
Kala ko ay dito.
Yes, Hypermart.
Ay, Prince Hypermart mga idol. Dito naman kami pupunta ngayon. Mamimili kami ng mga kape, asukal, tinapay. Yan mga idol. Dito na, Prince.
Ano, Prince?
Mamimili po yung aking asawa. Ayun oh, paingkay-ingkay. Mga idol. Mamimili <laughs> ng mga gamit sa bahay. Yan po yan mga idol. Oh. Ah, Prince Lopez. Yan, dyan po siya mamimili yung aking asawa na yun. Oh.